Pagkakaiba ng Hadith at Quran. Quran. Ang Quran ay ang banal na aklat ng mga Muslim na itinuturing na salita ng Diyos, Allah. Ang relihiyon o pananampalatayang Islam ay nakabatay ng lubos sa banal na aklat na ito. Ang salitang Quran ay nangangahulugang pagbigkas, at ito ay isang koleksyon ng mga kapahayagan na ipinahayag ng Diyos kay Propeta Muhammad. Ang Quran ang pangunahing gabay ng mga Muslim sa buong mundo sa loob ng mahigit 1,000 taon, tumutulong sa kanila na mamuhay ng matuwid ayon sa mga utos ng Diyos. Ang pagsunod sa mga prinsipyong nakapaloob sa Quran ay nagbibigay daan sa isang tao na mamuhay ng may kayamanan at kasiyahan sa mundong ito, gayon din upang makamit ang kaligtasan at mapabilang sa kaharian ng langit. Hadith. Ang Hadith ay isang koleksyon ng mga sinabi, aral, at gawain ng Propeta Muhammad. Ito ang ikalawang pinakamahalagang pinagmumulan ng mga batas pangrelihiyon ng Islam. Ang Hadith ay isinulat ng mga iskolar na ipinanganak matapos ang panahon ng Propeta, kaya nagkaroon ng pagkakaiba sa kanilang mga alaala, intelektwal na kakayahan, at interpretasyon sa mga sinabi o inaprubahan ng Propeta. Ang Hadith ay naglalaman ng mga aksyon, kaugalian, pahayag, at tahimik na pagpayag ng Propeta sa mga gawain o ugali ng iba sa kanyang harapan. Ang mga ito ay mahalaga sa pagpapaliwanag at interpretasyon ng batas Islamiko, Sharia. Mga pagkakaiba ng Hadith at Quran. Isa, Quran bilang salita ng Diyos, Hadith bilang salita ng Propeta. Ang Quran ay itinuturing na direktang salita ng Diyos na ipinahayag kay Propeta Muhammad sa loob ng 22 taon, 612 tandang bawas 632 yi. Ang Hadith ay mga pahayag, gawain, at pag-apruba ng propeta na naitala ng iba't ibang iskolar. Dalawa, panahon ng pagkakasulat. Ang Quran ay itinala noong panahon pa ng propeta. Ang Hadith ay naipon at naisulat ilang siglo matapos ang propeta, sa 8 Li at 9 G century. Tatlo, pinagmulan ng inspirasyon. Ang Quran ay ang pangunahing gabay ng Islam at itinuturing na perpekto at hindi magbabago. Ang Hadith ay ginagamit bilang karagdagang paliwanag sa Quran at sa interpretasyon ng batas Islamiko. 4. Pagkakaiba sa interpretasyon. Ang Quran ay pareho sa lahat ng Muslim. Ang Hadith ay maaaring magkakaiba ang interpretasyon depende sa sekta, tulad ng Sunni at Shia. 5. Kahalagahan. Ang Quran ang batayan ng pananampalataya ng Islam na nagtuturo kung paano mamuhay ng matuwid. Ang Hadith ay mahalaga sa pagpapaliwanag ng mga batas Islamiko at pag-unawa sa pamumuhay ng propeta bilang modelo ng isang Muslim. Ang Quran at Hadith ay parehong mahalaga sa Islam, ngunit ang Quran ang nananatiling pangunahing gabay ng mga Muslim, habang ang Hadith ay nagbibigay liwanag at detalyadong pagpapaliwanag sa mga aral ng Islam.